Sa kabila ng mahinit na bakbakan sa pagitan ng Israel, Gaza at Iran, maraming mga sundalo ang namatay. Sa gitna ng nag-aalab na digmaan sa Gaza, isang nakakagimbal na pangyayari ang naganap sa Khan Younis. Pitong sundalong Israeli bigla na lang nawala sa mundo. Sa video na ito, bubunyag natin ang mga detalye ng nakakapangilabot na insidente mula sa mga sandali bago ang pag-atake hanggang sa mga epekto nito sa buong mundo. Handa ka na bang malaman ang buong katotohanan? Pakinggan natin si Bernard Smith na sumali sa pag-uulat ng Jordan sa loob ng Israel at ang nasakop ng West Bank kung ano ang higit na naririnig patungkol sa mga pag-atake. Sinabi ni Bernard Smith, pitong sundalo ang napatay sa isang southern Gaza at komunista ay sinabi nila na ang isang bomba ay nakatanim sa isang nakabaluti na sasakyan sa komunista na hindi armadong labanan ng sasakyan na ito. Ang sasakyan na ito ay nahuli sa pitong sundalo sa loob ng pitong sundalo na napatay na nangangahulugang 879 na mga sundalo ng Israel ay napatay sa paglaban sa Gaza mula noong pagsisimula ng digmaan pagkatapos ng October 7. At dagdag pa nito kung ano ang ibig sabihin nito ang mga salungatan sa pagitan ng Iran. Ang layunin ng Israel sa Gaza, unang-una 24 hours of ceasefire sa pagitan ng Iran at Israel. Inaasahan ng Israel na mabilis na lumipat sa Gaza at marami ding tao ang nagsasabi, ito na ang panahon upang maibalik ang mga bihag. Sinabi din ni Yahi Latif, ito na ang panahon upang maibalik natin ang mga bihag at para matapos na ang digmaan nito. Sabi ni Donald Trump, kailangan matapos na ang digmaan sa Gaza. Naniniwala ang Israel 50 na bihag na meron ang Hamas at 27 na pinaniniwalaan na namatay.